For today's video, magluluto tayo ng pangbaon na ulam ng aking anak. Ayan, tinikman natin at talaga namang napakasarap dahil nilagyan natin ito ng gata. So dito meron tayong tanim na niyog sa ating bakuran at may mga nahuhulog na niyog dito. Yung iba medyo matagal nito kaya tumubo na yung iba. At ayan, pinabalatan natin para ating kudkurin. Medyo marami-rami ang ating kinudkod dito, mga around 5 to 6 pieces of niyog. But sa recipe ito, kukuha lang tayo dito ng konti dahil magluluto lang ako ng ulam na pambaon ng aking anak. So meron tayo ditong pork. Ayan, pinapan fry ko lang ito at nilagyan ko ng mga spices, onion, garlic, kamatis at saka red bell pepper. Takpan lang natin ng mga ilang minuto hanggang sa mag-soften yung mga spices natin at maluto na din yung ating pork. After a few minutes, nag-soften na yung mga spices natin. At na-extract na din natin yung gata nito. Ilagay na natin yung gata sa ating pork. Hayaan na natin ito na kumulo at wait natin na mag-lessen yung gata nito. At ma-absorb ng meat ang coconut milk natin. Naglagay tayo dito ng rock salt. Just the taste, mga mommies, according sa inyong panlasa. Recipe ito, good for one serving lang. Dahil pambaon lang ito ng anak ko. Ayan, i-check na natin at syempre ating tikman kung sakto na ba ang lasa. Just the taste according to your preferences. At pwede kayong maglagay dito ng nakasanayan yung seasoning. Ito na, isa-serve na natin at ilagay na natin sa lunchbox ng aking anak dahil ihatid na namin ito dahil almost 11:30 na. Lunch break na nila. At sa total ng 6 pieces na gata na ginawa natin, nakaluto tayo dito ng ginataang munggo at saka biko. So ito yung biko na hindi madaling mapanis, na it will take around 3 to 5 days. Hindi pa din kainin kahit hindi nakalagay sa refrigerator. At may video na tayong nagawa dito. At ito din ang ating nilutong ginataang munggo. Ayan lang po, mga mommies. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe, everyone. Bye!